Hello mga kapango, walang nagtatanong pero sasabihin ko. Kanina pala ginising ko si Mami, ngayon nagsusorry na ako sa kanya kasi nga naawa naman ako sa kanya at kinigising ko siya. Pero sabi ko nga sa kanya, Mi, sorry na. Sorry na ha. Ah, wag ka nang, wag ka nang magalit sa akin ha. Meron akong chichismis sa'yo. May kausap kanina si Mami Old. Ang sabi niya kanina, narinig ko, wala daw siyang pambili ng chicken natin kaya ginigising kita. Kasi nga sasabihin ko sa'yo na wala tayong ulam ngayon. So ang gagawin natin ngayon, eh di tunganga tayo ngayon kasi nga wala tayong ulam, di ba? So ayoko naman ng dog food, ayoko naman ng gulay, basta ang gusto ko mamaya ay chicken. Chicken, chicken lang ang gusto ko mamaya, ha? Basta, basta mi, sorry na ha. Huwag mong sasabihin na sikreto lang natin yon. Baka, ta- baka ako'y pagalitan ni mami pag nalaman niya na kinikismis ko sa'yo. Basta mi, sorry na ha. Sorry mi. Mami, sorry na ha. Huwag ka nang magalit sa akin o nachismis ko na, basta secret lang natin yon. Mi ha? Sorry. Sorry, Mami. I love you, Mami. Basta huwag mong sasabihin yon, sikreto natin, Mami ha. Basta.